Ayan mga par, 1 week eksakto nung kinabit natin yung ating Daytona na clutch bell, Daytona Evo. Yung may kakaibang groove. Tingnan natin kung gaano kalaki yung kain dito sa ating clutch lining. Tsaka magpapalit na rin tayo ng belt kasi due for palit na to. Sa 20,000 kilometers na yung takbo na ito. Papalitan ko na rin tong belt. Kaya tingnan na rin natin to. Kaya natanggal na natin yung nut. Naluwagan na natin yan. Tingnan natin kung ano nangyari. Ooh. So yun yung kanyang pudpud. Oh. Wala masyadong dumi. Sabi sabihin, hindi gano'n naapektuhan yung ating lining. Oh, ha? Makapal pa rin. So hindi siya pupudpud ng lining. Anyway, sige. Palitan na natin yung ating belt. So ayan, goods naman siya. May mga konting residue ng ito. Oh. Ayan. Everyday use yan. From Valenzuela to Taguig. So 40 kilometers papunta pabalik. Nasa 80 kilometers ang takbo nito araw-araw. So yun ang kain ng lining niya sa bell. Goods. Ang ganda ng kapit nito. Wala itong kadragging-dragging. Ayan. Nabaklas na natin yung ating gilid. So malinis pa naman yung ating panggilid. Hindi pa naman siya madumi-madumi. Ayan ah. So sa mga nagtatanong pala, yung ating set dito ay syempre stock yung ating makina. Hindi pa naman binago yan. Gamit natin ay dito sa ating pulley set ay NCY na offline series. Yan. Ang ganda sa kanya, alam mo kung saan yung kain ng pulley. Ayan, kasi meron siyang guhit dyan. So napupudpud dyan, no? Yan yung kain ng ating Pulley. So maabot siya hanggang dito. Yung top speed natin. Ayan, dito. Yan. So yung top speed nito, nasubukan ko 120. So pero may bubuga pa pag mahaba pa yung kalsada. Ayan yung kahit niya sa ating drive base. So ayan, kita nyo ba? Ayan. So pulley set natin is offline series ng NCY, which is good para sa akin. Saan ba yan? Ayan o. Offline series. Tapos belt natin, syempre B65 pa rin na belt. At ito yung ating <clears throat> torque drive assembly, stock na torque drive. Yung ating center spring doon ay 1000 na NCY. At syempre lining, Daytona lining ating gamit. Ang ating clutch spring ay 1000 RPM na Daytona rin. At yung ating bell, syempre ito yung ating Daytona Evo, which is good. Good yung aking pakiramdam sa set na to. So, baka hindi na ako magpalit ng set. Siguro magpapalit man ako ng pulley set. It's either Sun Racing or NCY ulit. So, yun. Kakabit ko na.